Ah, sige po sir, pwede po.
Shout out po sa TG Popeye, the Grand Paternal Author of Philippine Eagles International, sa aming founding chairman.
Ayan. Mga matitigas mong mga ibon, no?
Yan, green new wing, yellow face, opaline.
Ayan, no? Green New Wing.
Possible Ino, Opa Pale B1.
Aqua Opa Pale B1.
Sir.
Dito, magkano naman dito, Sir Aljun?
Yan, San Fernando.
Ito po yung mga dala ni Sir Aljun. Napakaganda ng mga dala niya.
Ito naman, homozygote, aqua, opa, B1.
Homozygote. Ito, homozygote na po mga sir.
Ano nga?
Yun, eto na naman tayo. Muli tayo nagbabalik ang inyong lingkod, Bird Moto TV. Andito tayo sa Bocaue Pet Market. Araw ng Friday po yan mga sir ha. Tuwing Friday po, pet market po yan dito mga sir. Marami kayo pagpipilian. At una nga pala sa lahat, no, bago tayo magsimula, bago tayo dumako po sa kanila. At ito mga sir, antabay po kayo sa mga nag-comment po doon sa huling vlog po natin. Antabay po kayo kung sino po mapipili doon. Magko-comment po ako doon, magre-reply po ako. Kaya abangan nyo po mga sir. At eto pala, eto madaanan natin itong ibon po ng ating tropa. Yan, wala po yung bantay. Kaya dadaanan at bibidyoan na lang natin. Lipat tayo dito sa kabila. Dito po kay Kokoy. Ayan naman po yung pwesto ni Kokoy. Kokoy Bakulaw alias Bakulaw. Ayan, napakaganda ng ibon. Tara, samahan nyo ko. Tignan natin yung mga ibon ng ating mga tropa. Let's go! Good morning, Konsi Aljun ng Pampanga.
Ayan, good morning po.
Ayan.
Yan. Shoutout po pala sa mga ano na dyan, mga followers ni Sir. Yan, mga subscriber niya. Mabuhay po kayo hanggang tuminga kayo.
Ayan, maraming salamat Sir Aljun. Unahin na natin itong mga magaganda at mga matitigas mong mga ibon, no?
Yan, green new wing, yellow face, opaline.
Ayan, no? Green New Wing.
Possible Ino.
Opaline New Wing Yellow Face po, mga sir.
Opo.
Ayan, no? Napakaganda, napaka-solid. Ito, Sir Aljun, magkano price mo na ito?
PM na lang dyan, sir.
Ayan, PM na lang sa price po, mga sir.
Oh. Di naman po ako mahirap kausap sa ibon.
Ayan. Napaka, ano naman ito, Sir Aljun, magbigay ng presyo, eh.
Ito mga bigatin natin, sir.
Ito, anong karga nito?
Yellow Bulls Opaline.
Yellow Bulls.
Split Ino, split yellow face.
Ayun, oh, napakatigas.
At saka Yellow Bulls split opaline, split Ino, split yellow face.
Magkano naman yung ganito?
PM na lang dyan, sir.
PM na lang sa price.
Yan, oh.
Ayan, PM na lang po kayo dito, mga sir. Ito po, dilawan na po ito.
Meron din tayo dito, sir.
Yellow face Ino na po yan. Ang project po nito, mga boss, mga sir.
Meron din tayo dito, sir, ano? Aqua Opa Pale B1.
Aqua Opa Pale B1.
Sir.
Dito, magkano naman dito, Sir Aljun?
Yan, sir, PM na lang ho.
PM na lang din dito sa price.
DNA hen mo yan, Aqua Opa Pale B1.
At DNA hen na po. Ayan, naka DNA hen po mga sir, ha. Ayan.
San Fernando.
Ito po yung mga dala ni Sir Aljun. Napakaganda ng mga dala niya.
Ito naman, homozygote Aqua Opa B1.
Homozygote. Ito, homozygote na po mga sir.
Ano nga? Homozygote Aqua Opa. Aqua homozygote Opaline.
Yun, aqua homozygote.
DNA hen. Oh.
Opaline.
Oh, back to back aqua parents niyan.
Ayan, magkano to, magkano?
PM na lang dyan, sir boss.
PM na lang din po. Ito po mga sir, ha, ito hindi po talaga pwede ibigay yung presyo dito. Dahil sa presyo ng ibon na to, talagang PM lang po talaga mga sir. Yan. Dito Sir Aljun, anong ano na ito?
Ayan, ano, Aqua Ewing Opa B1, split dilute.
Dilute.
DNA hen, at saka Parblo Opa line dilute, possible lalaki.
Ayan.
Ayan, previous na yan, yung Parblo Opa dilute, pag binili mo to.
PM na lang sa price, no?
Oo, PM lang.
Kaya PM lang po tayo dito mga sir.
Ito naman, Project Aqua Opa Dan Follow. B1, B2, oh.
Project Aqua Opadan Palo. Magkano naman dito?
Ano yan? PM na lang po. Aqua B2, split Opa, split Dan Follow, sex link cock. Parblo Ewing Opa, split Dan hen.
Ayan. Ito, solid to mga sir, oh.
Ito naman, mas solid din yan, sir.
Ito, solid din.
Oh, Green Ewing Opa, possible YF, possible Ino.
Karga na ito. Ayun, oh.
Yan, kapatid niya to, sir. <clears throat> Yung yellow face.
Ayun kanina, inauna ito, yellow face.
Oh, kapatid niya to, yan.
Ayan.
Tapos ito naman, Lutino, split Opa line, split Ino. Ay, split Ino, split yellow face.
Ayun.
Lutino, split Opa, split yellow face.
Ayun, grabe, ganda.
Lalaki yan, sir. Oh, Project yellow face Opa Ino, yan.
Pack na po yan. Project Yellow Face Opaino. Na PM lang po sa price mga sir.
Yan, presyong pangmasa. Yan, opo. At meron din tayo dito, mga sir, yan, pili ka lang.
Eto, mga dilute.
Yan, no, dilutan.
Opa dilute, magkano Sir Aljun?
Oo. Yan, boss, 5,000.
5,000 lang po mga sir, oh. Yan, napaka-sable ng dilute Opaline ni Sir Aljun.
Mahal talaga kulay niya. 8,000 ang krimino opa nito.
Dito Sir Aljun, 5,000 na din.
Yan, ganyan din, sir, 5,000.
Mga sable po mga sir, ha.
Oh, yan, mga Lutino pa, meron din tayo, mga boss.
May mga Lutino Opa din Sir Aljun dito mga sir. Eto Sir Aljun, magkano dito?
Ano yan, sir, Lutino pa line, 6,000 na lang. Sige, mabilisan na lang.
6,000 na lang. Napakamura na ito mga boss, ha.
Jay, palob mo na lang. Jay, palob mo na, or.
Ayan, napaka ano, ang bilis mag-deal.
Jay, palob mo na lang.
Napakamura ng presyo. Dito sa Crimino mo,
Yan, Crimino, sir, 3,500.
3,500 back to back.
Oh.
Ayan.
Ay, tatidwa-tidwa mo po ito, palob mo lang.
Back to back na po yan mga sir.
Oh, nako.
Crimino. Crimino lang po yan, walang kargang opa. Alin pa Sir Aljun? Ito, albino opa.
Oh, yan, albino pa, tsaka parblo pala yung dilute.
<clears throat> Magkano sa albino opa mo?
Yan, sir, bigay ko na lang yan, 4,000. Pauwi na ako.
4,000, pauwi na oh. Habol na. <laughs> Eh dito sa dilute mo na opaline.
Yan, mga dilute pa lang, bigay ko na yan, 4,500.
4,500. Ito mga sir, 4,500. Napakamura na ito.
Ito, Lutino pala yung din to.
Dito Lutino opaline din to.
Lutino pala yung din to.
Magkano naman dito?
Yan, sir, ganun din. 6,000 na lang.
6,000.
Oh.
Eto, anong karga ng mga to?
Sir, ito naman, ano to? Green New Wing Opa at Green Opa, possible YF, possible Ino. Papa DNA muna to, no?
Ayan.
Tapos ito, Green Opa, possible YF, possible Dan, follow. Tapos ito, Aqua Opa B2, split Dan, follow. Papa DNA muna yan.
Pa-DNA muna to.
Oh, PM lang, PM.
PM na po sa price. Ito, papa-DNA pa to mga sir. Para sureball po yung gender.
Hindi na magdadalawang isip.
Tapos yan, sir, meron din tayong mga opaline dilute dyan, sir.
Ito pala yung dilute mo, magkano dito?
Oh, yan, 4,000 na lang ho, pares.
4,000 na lang kada pares mga sir, oh. Ayan, oh.
Ito, mga Lutino, meron din tayo, sir. Yan.
<clears throat> Sorry.
Sige, 1.5 na lang pares dyan, sir.
Ayan, Lutino, 1.5 na lang pares.
Oo, dito, 1.2, 1.2 dito.
Dito, 1.2 sa Yellow Ball Lutino, mga sir. Yan. At ito, may dan palo dito. Tsaka post RF.
O yan, ayan, mga par blue dan, tsaka bio dan. PM lang.
Magkano naman dito, Sir Aljun?
PM sa presyo yan, sir.
PM lang po sa price.
Oo, hindi po ako mahirap kausap, sir. Basta kausapin nyo lang ako. Siyempre, hindi naman kayo makakatawad kung hindi nyo kakausapin.
Oh, tama. Ito, sa post RF mo.
Ano yun?
Post RF,
O sa rep, sir, yan. Bigay ko na lang 3,000.
3,000.
Oo.
Ito, 3,000 na lang, oh, post RF, oh.
O sa mga nag-ano ng mga post rep dyan, post rep nga eh, di ba? Kahit na may kapatid na visual, minsan mga konsi, hindi sila naglalabas. Minsan yung mga anak nila ang maglalabas.
Oh, tama, tama.
No?
Eh, yung iba nga.
Mahirap talaga ang mutation ng ano, post rep, mga boss. Kahit na kanino natin itanong ng mga breeder, wala makapagpaliwanag ng rep.
Oh, tama yan. Oh, minsan nga split, hindi pa nga naglalabas eh.
Oo, di ba? Hindi, sir. Wala naman split na rep, sir eh. Wala pa.
Oh, hindi. Sa ibang mutation ba?
Oo.
Minsan, pure split na nga, hindi pa nga naglalabas.
Split. Oo, sure split tapos post. Kuya, split tsaka post.
Oh.
Ganun, parisan, wala pa din, di ba?
Oh, kaya nga, yung paliwanag natin dyan.
Kaya, mahirap talaga po sa rep, mga boss. No?
Ayan, alam nyo na po, mga sir.
At sinasabi ko lang, yung mga may, hindi naman sinasabi kong walang pera o ano, yung may mga gusto lang ano, gusto nilang makipagsapalaran, yan.
Oh, budget.
Ito, sir, oh.
Oh, yung may mga budget lang.
Basta may budget, sir, yan. Pasok ko mga po sa rep.
Ayan, pag project talaga.
Baka kasi yung iba kasi, sir, nag-expect eh. Pag sinabing po sa rep, sir, baka nag-expect sila, maglalabas agad sila eh. Hindi, sir, sugal huyang po sa rep na yan, sir. No?
Ayan, tama, tama.
Yun lang po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat, mga kakonsi. Yan.
Ayan, thank you, Sir Aljun.
Thank you, thank you.
Pahabol natin yung contact number, Sir Aljun.
Ayun, sige. Sa mga gusto mag-order ng mga ibon natin, 0927-2725-713. Aljo Atienza Manaloto sa Facebook. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. Mabuhay po tayong lahat. God bless you all.
Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat. Sa pwesto ni Sir Joel. Ayan, pauwi na Sir Joel. <laughs> Nantay na rin tayo. Eto.
Ito kay boss ano to? Gilbert.
Boss Gilbert.
Pre, magkano?
Ah, wala, 5 piso na lang.
Hindi. O pala ito, hoy, mahirap magkamali dito.
<laughs> Ano? Dito, magkano dito sa Lutino?
Sa Lutino, 3,000.
Dito,
Ito, ano, 5. Pero mga negotiable yan.
5,000. Negotiable pa. Ayan po, mga sir. Dito yan sa pwesto ni Sir Joel. Ah, dito Sir Joel, pakihawak para hindi tayo mabigat. <laughs> Dito sa mga dilaw mo tsaka green.
Itong Yellow balls, ano na lang yan, 800, dalawa.
800 yung yellow bulls dalawa. Sa green, 600 pares.
Oh, 600 pare.
Etong, ay, <laughs> nangagat.
Nangangagat, handpid yung isa dito eh.
<laughs> Nangagat.
Ito, handpid yan.
Handfeed kaya pala tapang.
Pero nagpares.
Magkano to?
600 na lang din yan.
600, ang pula ng ulo na ito. Ang lupit na ito. Ang ganda oh. Ayan, etong Lutino back to back.
1.6.
1.6 pares. Ayan oh. Etong pale palo. Ah, Disino pala, sorry.
Bisino. Oh.
Magkano dito?
800.
800 sa Disino. Ayan.
Sino?
Ano yan, kak?
Possible ka.
Possible kak. Ayan. Dito sa kabila.
1.2.
1-2 sa Lutino tsaka
Ay, hindi. Oo, tama. Sige, 1.2 na lang yan.
1-2 to 1-2.
Oo.
Ayan, 1-2 po mga sir.
Tingnan natin.
Albino tsaka Lutino. Ito, may mga pinches dito, Sir Joel. Oh.
Opo.
Sa zebra mo, magkano?
500 pare.
500 sa zebra. Ayan, 500 lang pare.
Sa ano natin, society, 400.
Sa society. Society. Ito.
Sold out.
Sold out. Ito lahat.
Kabuyaw.
Kabuyaw.
Madaling Bicol yan. Taga Kabuyaw may ari.
Ayan. Ano to? Puro babae?
Pares-pares na yan.
Ah, pares-pares na. Galing ah.
Tama ka kabenta.
Galing Sir Joel ah.
No.
Ito Sir Joel, pakawak. Ayan. Dito sa mga pied mo, tsaka Parblo pa.
300 lang dyan.
300. Ayan oh.
Ang isa. Hindi yan pares ha.
Ito.
Itong Bisino, 2.5.
2.5, hindi sino.
Ay, Crimino pala.
Crimino.
Crimino pala yan.
2.5 ang isa.
Pares na.
Pares na. Oh, panalo to mga sir.
Kano sa ano?
Paunahan na lang to.
250.
Dito sa Lutino,
Ito, ano to, may issue to eh.
may issue yung mata, bulag yung isa.
Oh, bulag.
Magkano dyan?
1.5.
1.5 na lang o Lutino Opa hen.
Oh, 1.5.
Ah, ano?
Possible, ano, ang mahirap ma-gender, pero possible ka kay dalawa yung Oh.
Possible cock, no? Ang gender na lang tayo para wala issue. Bulag lang ang yung issue dyan. <laughs> Bulag yung isang mata mga sir, pero makinis.
Pero makinis siya, makinis. Dito, boss. 7.
Yan. Dito tayo sa mga, ano mo, magkasa handfeed.
Handfeed. 700 yung albino.
Tapos,
Nakakatail. 250 naman dito sa mga African.
African.
Lahat na yan, kahit saan dyan.
Oh, ayan.
Tingnan natin ano yung kulay niya.
Sa mga perso-perso mo, magkano?
Ayan, 600 pare.
600 lang kada pares. Ayan mga sir. Mga perso na.
Kakatail natin,
So yung kakatail. Ito kakatail, magkano?
1.8 pares.
Magkano?
1.8 pares.
1.8 lang kada par.
Ito, dalawa handfeed.
Ito mga handfeed, dalawa. Magkano dyan?
Oh, sanay sa ano to, syringe. Hindi pa sanay sa buto yan, pero lumilipad na yan.
Ah?
1,000 nga lang yan.
1,000 isa. Ayan.
Oh, same na yan.
At handfeed na po yan. Dito mga budget meal, no?
Oh, budget mo ito, may may-ari na yan. Ito na lang.
Oh, ito na lang available.
250.
250. Ayan.
Ang isa.
250 lang ang isa mga sir.
Oh.
Ito Alps 1.
Alps 1 natin, 700 yan. Pares.
700 pares. Ayan, oh.
Pares na yan.
Napakamura, 700 lang pares.
Oh, ito sa ito eh.
Ah, ito sa atin to eh.
<laughs>
Yan, pinapa-out sa atin to. Ano to? Quality. Quality yan.
Ito, 1-2.
1-2.
Ito yung black stick na ano, mga move.
Mga move. 300 isa.
300 lang ang isa. Ayan, yung update na.
Parakit natin, 350.
Ito, marami parakit. Magkano dito?
350. 350 dalawa.
350 dalawa.
Basta maramihan, 150 isa.
150 isa pag maramihan. Ayan. So, yan po update natin sa ibon ni Sir Joel. Napakamura at affordable price sa mga nagsisimula.
Apo.
Sir Joel, contact number.
Number ko, 0969-518-379 na sa ano nga pala, itong sa Sabado pala, itong kinabukasan, bukas. Mag-open po ang tiyanggihan ng Pateros.
Pateros.
Pwede po yung mga malapit sa south.
Ayun, oh, may Pateros. Kung may Pateros, may Pasig.
May mga nagtitinda doon na aso, bagong ano, opening.
<coughs> Ayan.
Bukas po yan, tuwing Sabado po.
Ayan, ini-invite po kayo ni Sir Joel.
Hanggang gabi po yun. Oh, ini-invite po.
Andun po siya.
Sa Pasig po, ano po na tayo, close muna tayo sa Pasig.
Bakit?
Medyo may ano eh, technical problem lang sa organizer, saka sa ano, may-ari ng pwesto.
Sige.
Pero ano yun, baka makabalik po.
Ayan, sa mga nagtatanong, ba't wala Pasig? Ito po, in-update na po kayo ni Sir Joel. Kaya maraming salamat sa update, Sir Joel. Kaya, thank you po.
Sige po.
So, good morning, Sir Marvin. Mag-update tayo ng ibon, Sir Marvin.
Nasaan yung ibon? Nasaan yung ibon?
Oh.
Tinago mo na?
Balikan mo na lang.
Eh.
Ikaw na bahala doon ha, kahit anong mangyari doon ha.
Balikan mo na lang. Doble doble.
Oh, siguraduhin mo lang yun.
12-5 yun ha. Oo, split down yun, sino?
Ito, umpisa natin ito, Sir Marvin. Ito, aqua aqua, meron na naman, dan follow. Dito sa aqua, Sir Marvin, magkano dito?
Ito na lang to.
Ba't nagkukumot kayo dito?
Pangalan nito. Homozygote yan.
Homozygote na siya. Magkano to?
20 lang yan.
20 lang sa homozygote, mga sir. Oh.
Ito green dan 5,000.
Green dan, 5,000. Green dan lang siya, hindi siya opa, no?
Hindi opa lang.
Hindi siya opa. Dito, sa Pale Palo Aqua B2, 20.
20.
Ano pa, Sir Marvin? Ito, yellow face.
Yellow face. PM sa presyo.
Ito sa yellow face, PM na po sa presyo, mga sir.
Ano? 20 na kailangan.
Ayan, PM na po sa price.
Sama mo na yung balance ko, boss.
Yellow face ni Sir Marvin. PM na po dito sa price, mga sir. Ito, Lutino Opa, mga sable.
Lutino Opa.
Yan, mapupula ulo, yellow, Lutino Opa, sable. Magkano dito, Sir Marvin?
Sa Lutino Opa natin, ano lang yan, 3,000 babae, 4,000 lalaki.
Padadala yan. Ako ano yan eh. Pre, nasa yung padadala mo?
4,000. 3,000 pag babae.
Ito may bago tayong rider.
Ako rider eh.
<laughs> Malupit to ah, <laughs> bago rider.
Kala mo ikaw lang ha.
Ito, ipabigay sa'yo ni Boss David.
<laughs> Ayan.
Ha?
Shipping.
Ha?
Pinabigay siya.
Hindi, pabibigyan pa daw yung isa.
May shipping na kagad.
Meron daw kukuha.
Ito 3,000 sa
Hati kami dito.
Ati ba kayo?
babae, 4,000 sa lalaki.
Pare, wala kang panlock dito.
Ayan.
Natali. Yun oh.
Hey, Mr. C.
Hindi, yung green.
Ito, Sir Marvin.
Ito lang. Deck Opa.
Umalis na ba si bossing ko, ano?
Deck Opa. Magkano sa Deck Opa?
Ito kapang lalaki.
Kapal lalaki.
3,000.
3,000.
Lagi kong dinadala na ganito ta.
Ayan.
Pinapakain lang ata sa daga.
Oo nga.
3,000 lang mga sir. Oh.
May panak daw siya Lutino.
Ha?
Meron siya panak Lutino.
Alin pa yung mga ano mo dyan, Sir Marvin?
Mga quality na mga...
Ito naman, ano, split yellow face, split ino. Tapos yung split yellow face, split ino, split opa.
Nako, nag-mature. Ay, bulls ito.
Yeah. Magkano naman dito?
Nag-mature na, oh.
Ano lang to?
Pareho.
PM sa presyo.
PM lang sa price. Kaya PM na po sa price. Split yellow face, split sa ino mga sir.
Rider ko to mga to.
Yan. Alin pa Sir Marvin?
Ah, hindi, ito. Ito yung rider ko.
Yung mga quality natin ng mga ano dyan.
Order.
Para po opa pail back to back.
Parblo o papel back to back.
3,000 lang pare.
Magkano?
3,000.
3,000. Ito, 3,000 lang back to back Parblo o papel.
Gusto kong maglaya, gusto ko mga pangarap ko mangyari agad.
Yan. Alin pa Sir Marvin? Yung ikaw na mag-alok sa akin ng mga ganda na para
Hirap
Ano, nagmamadali
maibenta natin.
pero wag kang magmadali,
ka pa.
Ito yung mga Alps 1 tayo doon. Magaganda mga kulay.
Mga Alps 1. Yan, punta natin mamaya mga Alps 1 doon.
Big size.
Ito, okay na yan dito, no?
Ito, Opa Dilute.
Opa Dilute. Ito, may Opa Green Dilute na avocado.
Magkanta ka ng vlog mo ni Mal. Para palakpakan ako.
Yeah, come on.
Magkano naman dito, sir?
4,000 na lang dalawa.
Pag nag-vlog ka, magkanta
Magkano?
4,000.
ka. Di ba niya ka nagkumanya, no?
2,000 isa.
Gusto ko mga pangarap ko
Ano hanap boss?
4,000. Ayan,
mangyari agad. Gusto kong
Ito kay boss meron to.
2,000 isa mga sir.
lumangoy, ang cute ni
Ayan.
Sarsi,
Popoy.
Mga Opa Dilute.
sir kaya. Ano mga ito?
Boss, ano?
So, dito tayo sa mga budget meal ni Sir Marvin.
Boss Marvin, baka may gusto si ano,
Jacket.
Hola!
bossing.
Nagkakagulo na yung mga sailor dito. Ito mga Alps 1.
Yeah, dito 300 lang.
300. Yan.
Ang mura talaga
Mga parakit.
Sa kabila, 400 isa.
Ah, dito 400 isa.
ng tinda ni Boss Marvin.
Ito 400 isa sa mga Lutino at saka ano, Orange Hood tsaka Red Hood.
Oh, dilute, oh. Ang ganda, oh.
Dito sa mga parakit. Sa parakit, magkano sir si?
350 pare.
350 pare sa parakit.
Ah, pwede na yan.
Yan, mga budget meal dito, napakadami pa rin.
Pagtagaan mo lang.
Ito, homozygote oh.
Ito slaty, 500 lang to. Slaty opaline.
Slaty. Ayan, slaty oh. Opaline, 500 lang.
500 lang yan.
500 na lang to mga sir.
Yan, oh. Oh, madalang lang yan, ah.
<laughs>
Slaty opa, no?
<laughs>
Dalang lang talaga yan. Ganito talaga ng slaty.
So yan, napakadami no. Pwede kayo magtanong kay Sir Marvin, update nyo na lang siya.
Kaya kakatayin natin, 2,000 lang. Meron yung palo, back to back, 2,000 lang.
5,000, 5,000 dati yan.
Pero declare lang, molting lang yung babae.
Ayan. Mga palo back to back.
Kaya mababa.
Magkano? 2,000 lang.
Parang buy one take one lang yan.
Parang buy one take one na lang to. Ayan, may
O, pareho pulang mata.
Parang 350 pare.
350 sa parakit.
Ito, Parblo pa, split ino, pares babae.
Para sa babae, sa naghanap ng ano, materials, ito meron dito. Ayan. So wala na no.
Wala na.
Halos pare-parehas na yung mga ibon. At least update natin yung mga quality ng mga ibon, Sir Marvin. Sir Marvin, contact number.
0915-135-191.
Ayan. Thank you, Sir Marvin. Lino, mainit na naman yung pwesto mo. <laughs> Muli tayo mag-update ng mga ibon mo. Eto, may akwa-akwahan ka dito, Alps 1. <laughs> Eto. <laughs> Pagka sa Alps 1 mo.
Kano? 800 sa ano, Alps 1 po mga sir. Dito sa Dilute. 2,000. Dilute. Ayan oh, green dilute po mga sir. Oh. 2,000 lang yan. Kay Sir Lino. Ito 1,000. 1,000 pag Alps 1. Pwede pang seater. Dito sa albino mo at saka white bull. 1,500 lang ang pair ni Sir Lino. Dito, ano, pale palo, opaline. Magkano dito?
1.5 na lang, boss.
1,500 na lang. Ito, 1,500 na lang mga sir, oh. Yan. Etong par blue opa at saka green opa. 1K. Ayan oh, 1K po mga sir. Yan. Dito lang yan sa ibunan ni Sir Lino. Ito may mga handfeed siya dito. Yan. Hindi nawawala ng handfeed to. Magkano dito, Sir Lino? 1K. Negotiable pa pag sure buyer. Ayun. Ito yung Alps 1 mo, 1K, 1K. Ayan, may mga cremino, albino, orange hood, tsaka red hood. Yan, napakadami. Napakaganda. Meron din siyang formula mga sir. Pag gusto nyo magdayo dito sa Malabon, nandun din siya. PM na po sa kanya, tsaka pwede siyang pasyalan. Ito may mga kakatil dito.
Ayan po, 2,000 lang.
Konti lang kakatil mo ngayon ha. 2,000 pares. Ayan, 2,000 lang pares. Etong ano mo, saddleback mo, ano? Inco.
1.5 lang, boss.
1.5 na lang, oh, napakamura ng Inco. Oh. 1.5 na lang po yan mga sir. Ayan. Sir Lino, contact number.
923-5757418.
Ayun, kontakin lang Sir Lino. Ayan, thank you po. Ito naman tayo sa pwesto ni Sir Khalid.
Yun, good morning, no?
Napakadami mo talagang dala lagi, no?
Good morning, magandang umaga sa Motovlog TV.
Ayan.
Tama ba?
Bird Moto TV.
Ah, Bird Moto TV pala. Sorry, sorry, sorry.
Saan yung handfeed mong pabo?
Wala na, nakuha na, nabili na.
Nabili na.
Nabili na, sold na.
<laughs> Dito na tayo, no?
Dos, asan yung ano natin?
<coughs> So,
Ito, may lagayan siya. Ay, meron tayong ano rito, meron tayong buyer from to. Ay, siya shoutout na natin.
ito si Sir. Ayan, may buyer Sir Khalid.
Meron tayong buyer from Nueva Ecija. Ito si Sir Jun Ferrer, na taga Nueva Ecija pa yan, dinayo lang tayo rito.
Ayun, shout out sir.
Yung vlog niya, sir, Bird Moto.
Ay, bird mo to.
Ayan.
Paki-subscribe niyo na lang pag hindi pa. Ito, mapapanood niya sigurado.
Ah, naka-subscribe ka dun.
Ah, nakasubscribe pala sa ito. Oo, oo.
Nakasubscribe. Ay, thank you sir. Ayan, bali dumayo si sir sa Bulacan, no, sa Bocaue para mag-abil ng ano, palo at saka ano to, kakatail. Yan, kung nakikita niyo.
Kakatil, ano yun? Ah, yung cinnamon kakatil.
Cinnamon kakatail, palo po yung isa.
Back to back follow yan sino.
Ah, back to back, back to back palo pala po mga sir. Yan, napakaganda oh.
Nakuha niya lang sa akin ng 4,000 yan, dalawa.
Ano, mura to, panalo to. Ayan. Ito lang yan kay Sir Khalid. Dinayo pa Sir Khalid ng taga Nueva Ecija. Yan si Sir. Bali yan yung lagayan niyo sir.
Ito yung lagayan ko.
Ayan.
Lagay ng prutas yan eh.
<laughs> Pero safety naman, di naman nag ano yan, nagngangat-ngat. Okay naman yan.
Ang boss, malinis siya, boss, walang tae ha. Importante. Asan na ang bukasan na ito?
So, sige po sir, pwede po.
Shout out po sa TG Pupay, the Grand Fraternal Order of Philippine Eagles International, sa aming founding chairman,
Yun.
Ayan. Yan, shout out.
Grand Eagle Kuya Roy Taguinod.
Ayan, shout out po sa mga eagle po dyan.
Sa International Eagles.
Dos, meron na dos.
Ayo po, International Eagle po.
Sa
Shout out po sa may mga eagle po dyan. Marami po tayo.
kasama ko kay Kuya Ronnie.
Ayan, shout out po, sir.
Galing pa kaming ano, Nueva Ecija po.
Nueva Ecija pa yan.
From Nueva Ecija po yan. Dumayo po dito sila, sir, para mag-abila ng ibon. At saka makapasyal na rin, di ba, sir? Ayan, nakapag-shoutout pa si sir.
Kay Kuya ano na rin, Goba Danilo Florentino ng The Grand Fraternal Order of Philippine Eagles. Shout out po sa inyong lahat.
Yan. Ayan, shout out po sa inyo lahat, mga sir. Mabuhay po lahat ng mga eagle. International po yan, mga sir. Ayan, thank you po, sir. Ano pangalan, sir?
John Perez po.
Ayan, shout out po kay Sir John Ferrer.
Sa ano, mga membro ng Maagap Magin, Eagle Silker number 44.
Ayan. Yun, thank you, sir.
Shout out sa inyong lahat mga kuya.
Ayan, shout out po sa mga kuya, mga ka-eagle po ni sir. Shout out po sa inyo lahat. Thank you, sir.
Thank you din, oh.
Ayan, ito po, nalipat na po yung ibon ni sir, ha. Bali, yan po nakuha nila, sir.
Ito kinuha ito, sa kanya rin to, pati ito, sa kanya yan.
Ah, sa kanya rin to. Ang ganda mga nakuha mo, sir, ha.
Oh, sa akin din yan.
Ako nga pumili niya, tingnan mo, ganda oh.
Oo, Baji.
Baji sa kakuan.
Nakuha niya lang sa kanya 2.5 yung dalawa.
2.5. Panalo yan, sir. Ganda ng kulay.
Ito TCB pa tong isa oh. Texas Clear Body ito oh.
Ganda ng kulay.
Naka ano ko, subscribe ako sa inyo.
Thank you, sir. Thank you. Ayan, bali may nakuha na sila, sir. Ayan, sir. Thank you, sir, ha.
Ha, sir.
Ayan, so ito mga sir, ha. Wala si Sir Khalid. <laughs> Nawala si Sir Khalid. Busy busy. Ah, ito na lang si ano, ang pangalan?
Boss Dos.
Ayan, ang mga alalay ni Sir Khalid. Dito, umpisa natin ito sa Alps 1. Dito sa Alps 1, magkano dito?
700 pares.
700, orange hood, oh. Tapos green yung katawan. Ah, tapos ito naman, tawag na ito. Sabel tawag dito eh, Sabel. Hindi ako nagkakamali, Sabel. 700.
Oo, pares.
Kada isa dito, kada pares, no? Yeah, 700 kada pares. Dito sa ano mo? Dito.
Yan ganun din, 700 din dito.
700 lang sa perso. Ayan, oh. Mga perso. Dami nilang dala, mga sir. Dito sa ano mo, Yellow Bull.
1,000 pares.
1,000 pares. Ayan. Dito sa Dilute, saka Far Blue, opa.
1.5 dyan pares.
1.5 lang pares. Ayan, oh. 1.5 lang po, mga sir, pares niyan. Eto, Far Blue back to back.
1.2 pares.
1.2 naman to, mga sir. Eto, pale palo mo. Ano to, kak?
Okay na lang.
Kak to? Ayan, magkano naman to?
Ano ba rito? Ano?
1,000 yan.
1,000, kak. Ayan, pale palo po, mga sir.
Sige, sige, boss, balitaan mo lang ako.
Okay na yan, boss.
Ayan.
Baka dadagdag ako bago.
Idadagdag ka ba ta?
Dito sa ano mo, dilute.
Oh, yung lalaki basta pula yung ulo ng lalaki.
Ano ba rito, Dilute?
Ano to? Dilute Opaline.
Magkano?
Lalaki, 1.5.
1.5 lang po, mga sir. O, dilute opaline, no?
Yun.
Ayan, 1.5 lang. Dito sa pale palo na back to back.
Yan, 2,000 pare.
2,000 lang pares, mga sir. Far blue na po isa, green yung isa. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan. Dito sa mga ano mo, mga budget meal dito, no? Magkano dito?
Dito mga ano lang ano.
Dito ko ano na lang, 500 ang pares ko na lang dito.
Ito, 500 na lang, mga pares-pares, oh, mga sir.
2,000.
Ang dami, oh. Dito yan kay Sir Khalid, pwede nyo kontakin.
Sige lang, okay lang.
May mga kakatail. Yan, may mga pinches. Meron siya, tsaka parakit. Hindi nawawala ng parakit. Ito, mga budget meal. Pwede sa 500 po kada pares.
Oh, di mawawala yung hand feed. Gusto na eh.
Hindi nawawala rin yung hand feed. Kakaunti lang sa ngayon. Yan, 200 no, 250, 300 lang isa, no.
Oh, 250, oh. 250 isa.
Ayan. Dito yan sa
Tsaka rito, pag bumili ka sa amin, may libre kami sando ngayon. Air cool pa yon.
<laughs> Sando.
Ito, sando bag nga lang.
<laughs> Sando bag. May free sando bag na.
Oo, ayan, sando bag.
Lagayan pag wala kang lagayan.
Kasi pag bumili sila ng ano, binabox pa namin tapos sinasando bag pa namin.
Oh, tama, para safety.
Para safe.
Ayan. Sir Khalid, baka may contact number ka.
Meron akong contact number. Contact number namin is 0945-423-9090. May Facebook din ako, yung Khalid Channel.
Ayan.
Ngayon, kung bago lang kayo sa YouTube channel name, Motovlog, Bird Moto, wag kalimutan pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga video niya.
Bird Moto. At syempre, dayuin nyo rin yung kanyang kubo, ang kanyang YouTube channel, Khalid Channel.
Khalid Channel lang. Ano boss? Khalid Channel lang.
Ayan. Sir Khalid, thank you.
Salamat, good morning.